Hindi ako makakapayag niyan, ha? Bukas na bukas, dodoblehin ko ang suot ko. Kahit mag-gloves pa ako, magkamisong pa ako, kung ano-ano pa.
Ay nako, alam mo, feeling ko lang, binayaran ni Catherine yan para asarin tayo eh.
I'm sure!
Ay nako, hindi magagawa ni Catherine yan, no? Kilala ko yan eh. Best friend ko yan eh. Super bait yan. Ano ka ba?
Anong best friend, best friend sinasabi mo dyan?
Mabait yan.
So I'll see you later.
Ha? Bakit?
Wednesday ngayon, di ba?
Ah, oo.
Okay?
Bye.
Catherine, same time?
Yes!
Okay.
Yes! <laughs>
Mauna na ako sa inyo, okay?
Ryan, for the road.
Oo nga naman, mamaya ka na umalis. Magpalipas ka ng traffic.
Ikikwento ko tungkol sa father-in-law ko. Ganyan na kami kadikit ngayon. Ako na ang favorite son-in-law niya ngayon.
Pare, sige na, next time na lang. Thank you, ah.
O sige.
Sige. Ganyan ka ba talaga kumain? Parang ibon?
Ha? Ah, oo. Eh, hindi. Bakit?
Relax ka lang, ha? Pati tuloy ako natataranta eh. Pag ganito tayo, hindi tayo mabubusog sa pagkain. Gusto mo galit-galit muna tayo? O, game? Ha? Okay?
<chuckles> Okay.
Ah, sige, game.
Game. <chuckles>
<laughs>
Hmm. <chuckles>